Magandang araw mga kaklos, at dito nga ay pagdidiskitahan ko na naman ang nabili kong Durabox na dalawa.
At bago ang lahat ay gawan muna natin ng patungan yung ating gagawing Durabox. Malalaman nyo mamaya kung ano yun. At ito nga yung mga kahoy na kinuha ko sa kapitbahay. Pero hindi ako nagpaalam.
Pero syempre biro lang yun.
So ayan, sinukat-sukat ko nga yan. Hindi na tayo gumamit ng metro. Dumaan pa yung anak ko, maglalayas daw. Gabing-gabi na. At puputulin muna natin. So yan nga. Bali yung tatlong yan ay mamaya ay pagpapatungan natin ang Durabox natin. So yung tub na yan ay nabili natin online. So halaga niyan ay three fifty. Mura lang yan, napakatibay niyan. So yan. Uh, after natin maputol, ay dadalhin na natin sa loob. Dadalhin natin muna sa loob at isang tabi muna natin. At dito nga ay dalhin na rin natin yung mga kagamitan na ating gagamitin. Yan. So at naisip ko nga na gabi na pala, nalimutan ko. Magpapakain pa ako ng mga goldfish ko na may kasamang crayfish. At nagulat nga ako dyan. Muntik na sakmalin ng crayfish ko yung mga goldfish. So nagdalawang isip na talaga ako, <laughs> ikip pa yung magkasama, no? Paghihiwalayin ko na siguro. So ayan, napakaganda nilang tingnan. Pero balik tayo. So ang gagamit nga pala tayo nito. Ito ay bulkhead fittings na one half ang size. Meron yun sa Shopee at Lazada. Yan, so para hindi tayo magdidikit ng kung ano-ano. Gagamitin natin yan sa drain. So yan yung view ko pagkagawa. Sa loob ng bahay ako gumagawa kasi gabi na yan. Sa mga oras niyan, mga alas otso na yata. So tabi natin. So sukat-sukat muna tayo. Kala mo, inhinyero yun. <laughs> So tantyameter lang yan. Yung hagasan. Pero sige, sukatin na natin.
At yan yung tubo na one half. Puputol tayo dyan ng around three inches yan. Para maging level ng tubig sa loob. Around four inches siguro. Yan.
Lagyan natin ng sukat lahat. Ayan, ayan mga, mga around two point five inch yung simula tabi. So ganun din gagawin natin na butas sa likod na part. So dyan nga ay kumuha ko ng caliper para sakto yung ating sukat, walang pagkakaiba. Hmm, mga two point five layo niyan. So yan, sa bawat kanto, alternate bawat layer para hindi dire-diretso yung flow.
So buti na nga lang meron tayong stock na caliper. So yan, gagamitin natin. At guhit-guhit muna tayo. Yan, gagawin natin yan sa lahat ng layer. So ayan, ginuhitan ko muna isa-isa. Baklas, kabit. So ito nga palang na Durabox Natura na to ay ano, matibay. So alam na natin yung brand na yan. Tsaka buo siya, hindi siya maglilik basta-basta. So itong technology na to ay uh, nakita ko sa crab farming. Ano? So ito ay crab box na ginag ito ang D I Y crab box nila, pero gagawin natin sa crayfish natin. So experiment lang natin. Pero alam ko ginagawa na nito sa ibang bansa. Sa talagang ano, sa ano ba to? Malaysia, ang ginagamit nila sa ano, sa Australian Red Claw. Yan, gumamit tayo dyan ng hole saw. Si sasukat natin muna yung bulkhead. So yan, kinabit muna natin isa, try natin. Pero wow, mali. Hindi pala pwede ikabit agad tapos ipasok, hindi pala papasok. So ganyan gagawin natin. Pasok muna yung cabinet bago ilagay yung drain, yung overflow. So yan. At nalaman na natin kung paano. So sunod, butas ulit. So bali dyan, bubutasan natin lahat. Alternate bawat layer. Halimbawa sa taas ay sa right side, sa kasunod ay sa left side, tapos sa kasunod na layer ay right side ulit. Yung ganun pa, alternate lang. So ang gamit nating hole saw dyan, pambarena, is one half para mabilis. So bali dalawang Durabox yan. Binili ko yan, pinag-eksperimentohan ko talaga. So kung hindi man natin mag-success to, pwede naman natin gamitin sa iba. Pwede natin lagyan ng crab. Ayan, tapos na nga. Ihiga muna natin. At tanggalin natin yung mga cabinet. Dahil pagdidikitin natin yan parehas. Ayan, lalagyan natin ng cable tie. Ayan, so dito nga ay uh, bibilisan natin kasi gabi na. Mga mag-aalas diyes na yata ito.
So baka magalit na yung kapitbahay natin. Maingay kasi yung pagbabarena, magbabarena pa tayo. So, cable tie natin doble kasi hindi abot. Hmm, cable tie natin para sa kabilaan para magkadikit sila. Mas stable. So yun nga, at matatapos na sa harapan. Isa na lang yan sa baba. So yan, tapos na. At tanggalin natin lang yung mga sobra dahil lahat ng sobra ay masama. Tapos baliktarin natin, gawin din natin sa kabilang side. Ayan. So baliktaran lang yan. Kung anong ginawa natin sa kabila, ganun din sa kabila. Ayan, natapos na natin. At yan nga, uh, ikakabit na natin yung mga Durabox isa-isa. So buti na nga lang at may kaibang kulay ng Durabox. So <laughs> yan, nakita natin nagkapalit sila. So pag nagkapalit yan, magkakaiba na ng layer yan ng magkakatapat. So yan, ibinilang natin yung bulkhead natin. Kulang. Kulang ng isa. So dyan nga, ikakabit natin yung bulkhead fittings para sa overflow. Magsisilbing aeration na rin niya pag nag-overflow. Pailalim lang yan. So ayan, kabit na natin isa-isa. Kailangan natin tanggalin si sa taas muna. Ayan. Mahirap pagka sa baba, hindi matudukot. So ganyan lang, isa-isa. Wala nang dikit-dikit yan. So kasi kaya gumamit ako ng bulkhead fittings. Hindi ka na magdidikit dyan. May silicone gasket yan. Yan, ganyan no. Yan, ganyan lang. Pagkakabit. Dali lang. I, kahit hand tight lang, okay na yan. No problem. So gagawin lang natin yan hanggang sa matapos natin lahat. At lalagyan natin ng tubig. Ano, pag so kulang kami ng isa, kaya yan ang gagamitin natin. P V C na male to female. Pero elbow kasi yung isa. Pero okay lang yan. Ano, one half. Pwede mo yung gamitin kung wala yung bulkhead fittings. Ano. So yan muna, pang ilalim. Hindi naman yung ganong, hindi magkakaiba ang ano niyan, ang drain. Kasi parehas lang silang one half. Yung level lang magkakaiba. So yan, kabit na natin.
So ang ilalagay ko nga pala dito kung sakali ay ano, ang plano ko ay mga breeder, trio-trio per layer. So kung hindi magkaari ay try lagay natin ng gawin natin ano, uh, isolation ng mga buried. Tapos yung ilalim lagyan natin ng isda. So kung okay, di mabuti. So, diyan kasi mas malinis yan. So yun, yung isang kulang lagay natin. Yan, naikabit na nga natin lahat. At itayo na natin. Yan. Hop. Ayan na yung kabuuan. So testing natin bubukas. At something wrong. Ulit. At nasabit. Diyan nga ay nagkaroon tayo ng konting problema. Nasabit yung bulkhead fittings sa ilalim. So medyo mahaba. Ang gagawin natin is tanggalin natin <laughs> ulit lahat. Isa-isa. At puputulin natin yan, yan lahat. So gamit tayo dyan ng P V C cutter, no? Mabilis yan paputol. Yan, ganyan lang. Tapos kung pwede nyong mas malaking putulin, mas maganda. Tapos ilihain natin yung uneven surface. Yan. So para maging pantay na. So ganyan, gagawin natin lahat. Tapos ayan, hindi ko na pinakita. Ayan. Tapos ipapatong natin dyan sa ginawa ko kaninang patungan. So ganyan talaga ang forma niyan. Ayan. So yung kahoy ang papatungan niya. Ayan yung tatlong kahoy, nalaman nyo kung na para saan. So dyan nga ay binutas ko na at binilisan ko at gabi na kasi magagalit na ang kapitbahay. Hindi tayo nagbabarina pa. Masusumbong na naman tayo sa tanod. Yan, tinornilyohan ko yan para hindi mag-split o bumuka pagka may tubig na. Kasi sobrang bigat nung ating ilalagay na ano, tubig dyan. Kung tigigisa lang yan, okay na yan. Tibay naman yung ano na yan, ng crates na yan. So yan, okay na yan. At i so, oh, tinry ko pa yan, akyatan. Matibay nga. So yan, okay na. At i-set aside natin bago butasan natin na sa taas. Butasan natin. Lagyan natin yung lagayan ng ano, ng yung dadaan ng tubig galing sa filter. So yan, diyan nga iba pang gamit. So, ilagay natin yung retainer pang level ng tubig. So yan, ma-, masyadong mahaba yung gawa ko dyan. Babawasan ko pa yan. So hindi ko na lang pinakita sa video. Tapos yan yung ating filter bucket. Sinukatan natin, binutas natin, at yan, lagyan din natin ng P V C na adapter, male to female, para pumasok, ano, para mas matibay. So yan, nilagyan natin yung silicone gasket sealant. At hindi ko na pinakita yung pagbubuo, binilisan natin kasi antok na antok na ako dyan. At pagod na rin. Yan, P V C elbow lang yan gamit yan. Wala, si ano lang, ah, silicone gasket lang. Sealant ang ginamit ko dyan para hindi nakapix. So pwede pa natin galawin yan anytime. Ang bilis naman yung matuyo kasi yan, yan, acetic cure. So yan nga yung magiging magsisilbing uh, filter bucket natin. Tapos mag-out siya papunta doon sa dalawang in, pa, sa dalawang inlet ng uh, Durabox natin, hanggang pababa. So ang oh, yan ang resulta. So ganyan. Ah, uh, ganyan yung setup niyan. Uh, bakit pa elbow pataas tas pababa? Para kasi mag even out yung ano, yung out ng tubig. Kasi kung parehas yan pababa lang, mauunang mag-drain sa una bago yung kasunod. So pag pa elbow pa ganun, pantay lang. So yan, ninakaw ko muna yung P V C ng kapitbahay, kaya tinuwid ko, ko muna kasi nakakabit pa yan. Yan. At gamit natin dyan ay merong valve. At ang aqua speed pump ang ginamit natin dyan, A four thousand muna kasi yung A three thousand natin ay sira pa. So for repair, tapos yan naglagay tayo ng elbow, no, papunta sa filter bucket. At dito nga ay naglagay tayo ng konting extension, ano. So cable tie din natin yan. So ganyan lang, simple set setup niyan. Tapos after nyan ay putulin lang natin yung mga sobrang cable tie or kahit hindi na muna para matanggal natin. Tapos yan, okay na yan. Lagyan natin ng tubig. Excited ako, nilagyan ko agad ng tubig. O yan, walang palit-palit yan. Lagyan natin para ma-demo na. Diyan ay antok na antok na ako. So ayan na yung kabuuan. Uy, working na. So yan, ganyan lang. So na-check ko na yung patak niyan, pantay naman. So ganyan lang yung filter niya. Wala pa laman yung filter bucket niyan. Ayusin pa natin sa part two. So check natin may tubig. Uy, nice, may tubig.
Diyan magsisimula sa taas, pupunta sa baba. Check natin yung baba kung may tubig. Okay. Nice. So, ang aeration niyan ay via gravity na lang. Tapos yung kasunod sa kabila, may tubig din. Okay na. O, yan. So, ayan po muna sa part one. At maraming salamat sa panonood. So, kung nagustuhan mo to ay sundan nyo ang kasunod na video at huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa, um, sa aking munting YouTube channel. Ano? So, mga eksperimento natin ay maaari nyong pakinabangan. So, yun, ganyan lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga ka-close.